Mga bro, mga sis, magluto ako ng ibang putahe naman to, isdang tangigi. Iiskabitsi ko to. Yan, pinahiwa ko ng apat kasi pambaon ni Bunso. Isang hiwa na tangigi na eskabitsi at saka isang pork chop na ipiprito ko. Yan ang baon ni Bunso. Yan ang panghalo ko sa eskabitsi: kamatis, sibuyas, luya, bawang, carrots. Yan. Yung una lapu-lapu, ito naman ngayon, tangigi. Malinamnam ang lasa nitong isda na ito. Yan, magsalang muna ako sa kawali ng mantika. Yan, isinalang ko na ang kawali. Siguro to. Nalagyan ko na ng mantika. Ano ko muna yung pork chop bago yung isda prito. Hindi ko na palitan ng mantika. Eh, ano ko na ganun din pagkatapos nitong pork chop. Yan. Ito na yung pork chop. Maya maya pagluto na yung sa kabila, unin ko na, iprito ko na din yung isda bago i-iskabitsi. Yan. Kailangan din kasi sa pagprito ng pork chop, mahina lang din ang apoy. Kasi isang hiwa pork chop at saka isang hiwang tangigi na eskabitsi ang babaunin ni Bunso. Tapos ulam na namin ngayong hapunan yung tatlong hiwa. Alam ko na yung isdang tangigi, prinito ko na. Hindi ko na tinanggal yung mantika ng baboy na pinagprituhan ko ng pork chop. Yan na. Kasi i-escabeche ko to pagkatapos ko prituhin. Naku, Diyos ko, ang lakas ng ulan. Yan. Bago ko pala anuhin itong aking video, salamat po sa lahat ng aming supporters at saka viewers at subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po, pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming video. Yan, ito po, babaliktarin ko na tong piniritong isda. At pag lumamig-lamig yung pork chop ng aking anak na baon, ay hihiwain ko na ito. Yan. Tad ko na ang isdang tangigi na pinirito. Pag naluto na itong kabila, aanuhin ko naman ito at magagawa ako ng sauce na escabeche. Yan.
Naprito ko ng isda. Gagawin ko naman yung mga pangsangkap sa eskabitsi ng aking gigisa. Ayan, hihiwain ko pa yung pork chop pag malamig na. Tapos yung isang hiwang tangigi na i-eskabitsi. Kasi bali apat to pang eskabitsi. Ibabaunin din ni Bunso. Ayan. Solve na. Yan lang ang aming ulam ngayong hapunan. Yan ang rekado. Yan. Carrots. Isang pirasong maliit. Atsal. Kamatis. Luya. Bawang. Sili na green, isa labuyo. Ayan na. Pinaghalo ko na dyan. Ang lakas ng ulan. Hiwa ko na yung kanyang pork chop. Tapos pag naluto itong eskabitsi, yan naman ang hihimayin ko yung isda bago ilagay sa baunan niya. Yan ang pork chop na prinito ko, nahiwa ko na ngayon. Ang kanya namang eskabitsi, hihimayin ko. Gisa ko na yung sibuyas, atsal, bawang, kamatis, luya, tsaka siling labuyo isa. Ayan na. Saka ko isunod ang carrots, tapos timplahan ng isang kutsarita oyster sauce, bitsin, asin bitsin, isang kutsarita ding asukal. Yan. Asukal na wash sugar. At saka isang kutsarang tawag nito, suka. Yan na. Ito na yan ang bitsin, suka, isang kutsara, asin, kalahating kutsarita, paminta, gapuryot, bitsin, tsaka oyster sauce, tsaka toyo. Yan. Tsaka wash sugar. Yan na. Pag naano na, ilalagay ko na yung isda na pinirito na tangigi. O, titimplahan na lang kung tama ang lasa, titikman. Yun, eskabitsi na. Yan lang, simple eskabitsi. Hindi ko na nilagyan ng cornstarch dahil ayaw ni Bunso. Ko na, nilagyan ko ng kalahating tasang initubig. Sakto lang ang timpla. Nilagay ko na yung isdang tangigi na pinirito. Ayan na, babaliktarin ko na lang to para lumasa din yung kabila. Tapos na, magpe-prepare na ako ng baon bago kami kakain ng hapunan. Yan. Simple lang.
Isdang tangigi na iniskabitsi. Yan. Yun na ng kutsara. Yung, huwag na yung sandok. Yung kutsara nang gamitin mo. Para anuhin ko na at makapag-prepare na tayo ng baon. Kakain na tayo ng hapunan at maihatid na si Bunso.
Ayos na, yummy na.
Ha? Sakto na?
Mm.
Siya, salamat po sa inyo. Sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Salamat sa lahat ng aming subscriber. Yan. God bless po. Ingat po tayo palagi at lagi pong naulan sa hapon at gabi. Magdamag. Bye. Iskabitsing tangigi. Yan na. Kakain na. Magpe-prepare na ng mga pinggan. Yan ang aming ulam. Iskabitsing tangigi. Yan.